Hello guys, good day sa lahat, good evening sa lahat, good day. Um, welcome muli sa B P T V at andito na naman tayo, Coach Von po ito, at your service. At uh, parang kailan lang guys, since I started the first tutorial video na ginawa ko, nasa tutorial number fifty na pala tayo guys. I never thought time passes by just like that, okay? So, I will use this uh, opportunity guys, dito sa video number fifty tutorial para magpasalamat sa lahat ng mga supporters, lahat ng mga subscribers. Kung wala kayo guys, hindi ko makapagpatuloy nitong uh, tutorial natin. Okay? Uh, at least nakakatulong ako sa inyo sa pamagitan ng pagtuturo, habang kayo naman ay nakatulong sa akin sa pamagitan ng iyong mga subscription and likes and sharing. Okay. I will use this opportunity also guys sa uh, fiftieth uh, tutorial natin para mag-sorry dun sa mga tao na naapektuhan ko. Halimbawa sa mga negative comments ko sa livegood. Uh, pasensya na guys. Ang layunin ko kasi dito guys sa tutorial na to is yung ipaalam ang buong katotohanan. Okay? Wala ako dito sa livegood guys para lang kumita ng kumita. Okay? Even if I appears to be selfish, pagsasabi sa mga truth na naka-sugarcoat. Kaya dito guys, wala akong sasabihin kundi lahat ay ang totoo lamang. It may discourage uh, others. At marami akong komentaryo na negative na nakuha. Nasabi raw nila, napakaiba daw yung ano ko, uh, tinuturo dito kaysa tinuro ni Coach Fernan. Maaring tama sila. And I apologize for that. I hope hindi ko naapektuhan ang negosyo nila to a great degree dahil hindi naman yan ang purpose ko, kundi ang magsabi lang ng katotohanan. Okay? Para naman doon sa mga inju- yeah, para ma-justify naman yung ano, yung mga taong nag-join sa livegood na wala namang kinikita kahit matagal na sila at lagi tayong pinag-promise ng mga uplines natin na kikita tayo, patuloy lang magbabayad ng subscription. Guys, para sa akin ang mga ganyang mga salita, katulad niyang that you earn two thousand four hundred fifty per month, or even if you don't if you don't enroll anyone, okay. Iyan guys is very conditional. So uh, whatever ang ano niyo. So dito sa fiftieth video guys, ang topic natin dito i-discuss ko sa inyo is about Certain things to consider bago tayo sumali sa livegood. Okay? So, kung ikaw ay bago pa lang napadpad dito sa channel na to, mangyari po lamang ay please click like, subscribe, and uh, share this video. At also, pindutin niyo rin ang bell all button para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. At the same time, parang support nyo na rin guys sa akin para makapagpatuloy ako sa pagbigay ng mga video tutorial sa mga opinion dito sa livegood. Okay. Ano ba, ano ba ang mga bagay-bagay na dapat nating i-consider bago tayo sumali sa livegood? Okay? So, magsimula na tayo guys. Okay. Isang point na gusto kong emphasize dito na kung ikaw na nanood or nakinig ngayon ay member na sa livegood, then ang mensahe ito may be too late para sa'yo. Okay? Dahil nandito ka na, nasa livegood ka na, member ka na, okay? This information may not be too applicable sa inyo, pero marami kang matutunan dito. Okay? So, patuloy mo itong pakinggan. Okay. Ang gagawin natin guys, kung tayo member na, member na, ay panindigan na lang natin ang ating pagiging member. What does it mean? Alamin natin kung paano ba tayo makamaximize ng weekly or monthly income natin. Kasi nandito ka na eh. Bakit ba tayo sumali dito? Ay para magkapera dahil yan naman ang sinabi sa mga uplines natin. Yan naman ang sinabi ng livegood na dito ay kikita ka nga ng pera. So, as a member, you are duty bound para alamin mo ang lahat patungkol sa livegood. Okay? So, isa na itong maging information sa'yo. Okay. Pangalang, pangalawang points is, kung hindi ka pa member, this is the right video para sa'yo. Okay? Kung hindi ka pa member at balak mong sumali dito sa uh, livegood, may mga bagay-bagay ka nga dapat i-consider mo. Okay? So, ano-ano bang mga yon? Okay. Una, alamin natin na dito sa mundo natin, dalawang klase ang tao sa mundo. Okay? At isa dyan, nandun ka na belong. Ang una doon ay yung tinatawag na mga taong extrovert. Okay? Alam kong alam nyo na itong mga uh, different types of people na tinatawag na extrovert. Sila yung mga taong na hindi takot sa tao.
Okay, may mga tao talagang ganun. Gustong may kausap lagi. Okay, mabukas sila, joker, sunny ang kanilang personality at gustong-gusto nilang lumabas sa bahay dahil doon sila happy na makipag-usap sa lahat ng tao. Happy sila to see other things, other people, at mga bagong experience. Ganyan ang mga extrovert na mga tao. Ano naman yung isang klase ng tao? Ito yung mga introverts. Introvert na mga tao. Yung talagang parang mga shells na nakatago doon sa shell nila. May mga tao na takot sa tao. Takot magpakita ng tao, takot makiusap ng tao, takot makihalubilo. In short, napaka-shy nila, silent, at gusto nila ng tahimik, mag-isa sa bahay. Alam mo na, di ba kayo rin uh, aware na merong ganyang klase ng tao? So, saan ka ba nabilong sa itong dalawang klase ng tao? Doon ka ba sa extrovert or dito sa introvert? Okay? So, isa yan sa bagay na dapat i-consider mo. I-identify mo muna ang sarili mo kung ano bang klaseng tao ka. Uh, takot ka ba makipag-usap sa tao? Okay? Ayaw mo bang makipaghalubilo sa tao? Ayaw mo bang magsalita? Okay? Hindi ka ba mahilig mag-joke? Hindi ka ba mahilig magsalita? Hindi ba sunny ang personality mo? Yung taong, tipong tao na nasa sulok lang, walang imik. Alam mo na. So, ganyan ka ba? Okay. Now, dito sa livegood, both personalities ay pwedeng ma-accommodate. Okay? Pwedeng ma-accommodate ang mga taong extroverts at gayon din ang mga taong introverts. It just so happen na ang negosyo ng livegood ay angkop sa mga extro, extroverts. Dahil, unang-una dahil ang taong ito is sunny, masayahin, mahilig makipag-usap, hindi sakot, uh, hindi takot sa tao. Ang taong ito ay may maraming kaibigan at gustong makipag-usap, gustong makipaghalubilo, at ang mga tao ay gustong mapalapit sa ganitong klaseng tao dahil masayahin ito siya. Okay? So, sa negosyo ng uh, networking, which is ito yung ano, uh, livegood, napakalaking advantage nito sa pagiging tao na pagiging extroverts. Dahil dito sa livegood, kailangan mo talagang makipag-usap ng tao, mag-invite, alam mo na, at ito yung mga klase ng tao na may tsansa na maaring malaki ang kita sa negosyong ito, may chance siyang yumaman dito sa livegood. Okay? So, kung ganyang klaseng tao ka, hindi ka takot sa makipag-usap sa tao, hindi ka takot makipag-communicate, makipaghalubilo, ito ang negosyo para sa iyo. Malamang na kikita ka ng malaki at malamang maging successful ka dito. What about yung mga intro, yung mga introverted na mga tao? Pwede ka pa rin dito Pero, maging abangers ka. Meaning, dahil ayaw mong mag-recruit, ayaw mong makipag-usap ng tao, ayaw mong mag-invite, then pwede kang sumali at kikita ka pa rin. Yun nga lang, medyo babagal at matagal kang kikita dito sa Livegood. But even then, uh, kung patient ka, if you can afford to wait a long time, kikita ka rin naman at yun yung sinasabi dyan, you could earn up to two thousand dollars forty-seven per month without ever enrolling anybody. So, both personalities, mag ano, yeah, pwedeng accommodate sa Livegood. Yun nga lang, kung introvert ka, huwag ka lang mainip. Okay? Now, so isa yung point. Kung i-assess mo ng sarili mo kung saan ang anong klaseng uh, personality ka ba. Okay? Now, pangalawang uh, i-consider natin guys is may bayad ang pagsali sa Livegood. Okay? So siguro, kung hindi nyo pa alam at sabi ng mga ano mo, narinig mo lang, ang katotohanan is para maging member ka sa Livegood ay magbayad ka ng forty-nine ninety-five U S dollar para maging affiliate member ka sa Livegood. Ito yung forty dollars na one-time lifetime fee. Okay? At isang buwan na nine ninety-five dollars para sa monthly subscription mo. So yan ang consider mo. Kung may pera kang ganyan kalaki, okay, magkano ba yung forty-nine point nine five dollars? Yan is about two thousand nine hundred fifty pesos, guys. Okay? Yan ang ibabayad mo para maging member ka sa Livegood. Okay, ibabayad mo yan sa upline mo or sino mang nag-invite sa'yo, siya nang bahala para maging member ka sa Livegood. Ibigay mo lang yan sa kanya through GCash or through cash at siya ang maging bahala para i-enroll kanya sa Livegood. So yan ang pangalawang consideration na kung magbalak kang sumali sa Livegood. Meron tayong bayaran na two thousand nine hundred fifty uh, outright membership fee. Okay? Pangatlo, dito sa Livegood ay kailangan mong magbabayad ng monthly subscription fee. Okay, hindi lang yung one-off na bayad mo na forty dollars or sa membership uh, payment mo na forty-nine ninety-five. Kailangan mong one month after, kailangan mong magbayad ng nine point nine five dollars buwan-buwan for as long as member ka. To keep you as an active member, kailangan kada buwan, may kita ka o wala, kailangan mong magbayad ng nine point nine five dollars.
U S dollars. Okay. Magkano ba sa piso yan? That's about five hundred ninety pesos. Buwan-buwan kailangan mo bayaran yan para maging active ang ano mo. Yan ang tinatawag na monthly subscription sa Livegood. Dahil uh, di ba sinasabi na ang Livegood is a club membership? As a member, meron tayong bayaran subscription buwan-buwan na nine point nine five U S dollar. Okay? Kahit may income ka o wala sa Livegood. No problem yan sa mga actively nag-networking, meaning pagkasali nila kaagad, nagpa-sign up sila ng on the minimum dalawa para mabawi nila yung ano, dahil meron na silang uh, commission noon na uh, fifty dollars. Para mabawi yun, kailangan magpasok ka ng dalawang recruit sa Livegood. Okay? So walang problema yung monthly dahil kung halimbawa dalawa ang ipinasok mo, may fifty U S dollars ka na, which can, which can uh, pay your monthly subscription for about five months. Okay? So hindi problema ang bayarin ito kung ikaw ay actively nag-networking. Now, what about those sa mga hindi active na nag-networking sa Livegood? Meaning yung mga taong introverts na sumali lang. Pagkatapos wala na silang ginagawang pag-inviting. Ang mangyari, wala ka ng invite, so wala ka pang income uh, linggo-linggo or monthly, pero by the end of the month, kailangan mo namang magbayad ng nine hundred ninety-five dollars or five hundred nine, five hundred ninety pesos. So saan kunin mo yung pambayad na yan? So kung wala kang income sa Livegood, then kunin mo yan sa own pocket mo. So you have to make sure na kung ikaw ay introvert at gusto mong sumali sa Livegood, meron kang other sources of income na kaya mong isupport itong pagbabayad ng monthly sa Livegood. Kasi kung isang abanger ka lang, it will take some time. Sabi ni uh, Coach Fernan, it will take around two to three years bago ka makakita ng credible income dito sa Livegood. So, all the while, within these two to three years, kailangan magbayad ka buwan-buwan ng five hundred ninety pesos. Okay. So, huwag kang mainip. Bayaran mo yan lagi. And hopefully, magkaroon ka ng spillovers na pwedeng kik- doon ka kikita ng monthly. Okay. Now, another thing to consider na ang sinasabing uh, monthly income mo sa Livegood ay Darating lang yan after three months ka nagpa-member. So, member ka ngayon, you'll have to keep paying nine hundred ninety-five dollars monthly until the third month, saka ka pa makita na merong kunting income na nakikita ka doon sa monthly. Magkano yung kunting? At talagang kunti, guys. It can be zero point five dollars or one dollar after three months. Doon nagsimula lahat ang mga ano sa beginning, napakaliit ng monthly niya. And hopefully, ito'y lalaki as months and years go by. Okay. Now, ano pang dapat nating matutunan sa livegood? Na dito sa livegood, actually kikita ka kung mag-active networking ka. Dahil si livegood ay totoong nagbabayad ng twenty-five U S dollar for every person na i-sign up or ipa-join mo sa livegood. Okay? It means na kung uh, nagpa-sign up ka ng apat within a week, dahil bayaran ka nito weekly, meron ka ng one hundred dollars agad within the first week pa lang. At kung ginagawa mo itong nagpapasok ka ng tao uh, once a day or isa isang araw, isang linggo, then continuous ang weekly income mo. Yan yung mga sinasabing income sa livegood. It is malaki, malaki nga naman kung talagang gagawin mo ang active networking or recruiting sa livegood. So, yan ang tandaan mo. Nakikita ka lang ng twenty-five dollars pagka ano. Okay, wait, teka lang muna guys. So, paano ito, paano ka kikita sa livegood? Kailangan mong mag-actively mag, ano ka, magpa-sign up ka ng mga tao. Dahil kung wala, malamang sa malamang, wala kang kita within three months, six months, o ano pang, ano. Kung kikita ka man siguro one year after, two years after, ganun. At meanwhile, buwan-buwan ay nagbabayad ka. So, hindi siya sulit. So, yan ang i-consider mo. That means, paano ba gawin itong ano, livegood na to? That means, pag the moment nga mag-sign up ka na ng member, kailangan mong immediately, as soon as one day, within a week, kailangan mo pa sign up ng dalawa agad. Okay? At para hindi ka mahirapan, yung mga immediate family members mo ang i-sign up mo. Support mo yung pambayad nila. Bayaran mo. O di kaya sabihin mo sa kanila, kailangan mag-join tayo at kailangan bayaran. And then, sabihan mo sila na kailangan din nilang magkuha ng dalawa uh, para ipamember niya. With that said, bakit ganun ang dapat gawin natin?
Dahil kung naglagay ka ng dalawang tao agad, meron ka na kagad ng uh, commission sa LiveGood na fifty dollars. Remember na binabayad din sa membership natin is forty-nine ninety-five or approximately fifty dollars. So, kung nag-sign up ka ng dalawa, bawi mo na sa fifty dollars na commission ang ibinayad mo. So, that's one reason. Pangalawa is, sa mag-sign up kang dalawa, mag-rank up ka na. Hindi ka na unrank, kundi ano ka na, bronze level ka na. So, kung ginawa mo ito together, pag sign up mo, nag-sign up ka rin ng dalawa, immediately by tomorrow, rank up ka na, meron ka ng, nag-rank up ka na into bronze level, at meron ka ng fifty U S dollar na income. But you don't stop there. After mabawi mo yung puhunan mo, kailangan mag-recruit ka na naman. Itong for everyone na ma-recruit mo as your direct, meron kang twenty-five dollars again, agad na makuha mo within one, one week. So, as so ito'y labanan ng directs. Huwag kang tumigil na mag, mag-invite. Kahit ilan ang invite mo, unlimited yan para unlimited yung income mo. At unang-una, if possible, kailangan mo magpa-sign up ng apat para ang commission mo will become a hundred dollars at yung one hundred na yun, ibabayad mo sa one year na subscription sa LiveGood para hindi mo na ito isipin pa. Para ang pera na pambayad mo sa monthly ay hindi na nanggaling sa pocket mo. Yan ang rason kung bakit kailangan mong continuously mag-recruit ng mag-recruit. Okay? At uh, isa pang rason para continuous ang ranking up mo sa LiveGood. Dahil the more ranks you have, the more income you will have. Makita mo yan sa uh, kumpla ng LiveGood, which hindi ko yan pag-usapan dito. Pwede mo yang i-research. Maraming video diyan nagsasabi kung ano ang kumpla ng LiveGood. So guys, ito lang ang topic natin ngayon. Ano ang mga bagay na i-consider mo bago ka mag-join sa LiveGood. Okay? So, nariyan na lahat ng information na kailangan mong malaman. At uh, all I wish na maging successful ka rito. Marami namang successful sa LiveGood. At see, God bless us all. See you at the top.